Hello guys, welcome back po sa ating channel Coins TV. At eto nga guys, may panibagong barya tayo dito. So halagang 1,100 lang to guys, dahil hindi pa binuksan yung 5 piso wifi ng aking kapatid. Kaya ito lang yung mga benta niya na naipon. So kinuha natin muna para sa ating coin hunting. At ito nga ay may 400 tayo na 5 piso na puro NGC. At 200 lang na 10 piso. Tsaka merong 300 na 20 pesos. At itong tigpipiso na 200 pesos guys. So dito tayo magsisimula sa 5 piso guys na NGC. So baka ubusin na natin to guys. At mahaba-haba itong unang video natin. Sana samahan nyo ako hanggang sa dulo guys. At syempre bago tayo magsimula, maraming salamat po sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga ma'am, mga sir. At maging sa ating mga silent viewer, maraming salamat. At sa mga bago po dito sa ating channel, welcome po sa Coins TV. Gumagawa po tayo ng coin hunting series guys at coin update. So tara guys, umpisahan na natin to at tapusin na natin tong 5 piso na to dahil wala naman tayong ganong hinahanap dito sa 5 piso na to kundi yung error at saka yung frost na 2018 at yung 2019 na reverse frost. Okay, umpisahan na natin to. Ubusin na natin yan. So halagang 400 yan. Dito muna tayo sa unang dalawang balot. Okay, ang first coin natin guys, round type ng NGC year 2018. Common. Next coin, 2018. Common pa rin. At ang sunod natin ay itong nonagonal na year 2019. Okay, common. Next coin, year 2018. So, common lang din. At sa 2018 at 2018 pa rin. Next coin natin, 2019. Common. At nonagonal ulit tayo. Year 2019.
21 ba to? So sisilipin ko lang guys. Year 2021. Kaso hindi na maganda yung ano, puro tama na guys. Kulang pa tayo nito pero hayaan na natin yan. Pangit yung kanyang kondisyon. Sunod natin, year 2019. Meron na tayo niyan, kompleto na. Next coin natin, year 2017. At common lang din yan. So, hayaan na natin yan sa mga ka-hunter natin. Next coin natin, year 2019. Common lang din. Next coin, 2018. Common. At pang 2018. At eto guys, nakadali tayo ng frost. Yan. So sa likod lang din, anong year to? Year 2019. So sisilipin ko lang guys. So year 2019. At ito ay reverse frost. Yan o. Nakikita nyo guys. Yun. Okay, nakaisa na tayo. Diyan ka muna sa gilid. Next coin natin, 2018. Common. At isa pang 2018. Next coin, 2019. Wala. Next coin natin, 2018. Wala. Next coin, another 2018. Ang ating last coin dito sa ating first batch, 2018, wala. Okay, dito tayo sa pangalawang batch guys. Year 2019. At dito naman tayo sa nonagonal 2019. Galing ah. Nonagonal pero parang bilog. So diyan ka lang din. Next coin, 2019, common. 2019. Next coin, 2018. At 2019. Next coin, 2019. At 2019 ulit.
2019 ulit. Ba, daming 2019 ah. Next coin, isa pa. And 2018. At syempre, maraming salamat din po sa mga kapwa ko coin hunter dyan. Maraming salamat po sa suporta po dito sa aking channel. At maging sa mga idol natin na coin collector, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga gusto pong magpa-shoutout guys, comment nyo lang po hashtag #CoinsTV pa-shoutout. So para po ma-shoutout ko po kayo sa mga gusto po. Year 2020 at kompleto na rin tayo dyan sa year 2020 na yan. Kaya hindi na rin natin siya kailangan. At proceed na nga tayo dito guys. Year 2020 na nonagonal. Meron na rin tayo niyan. Next coin 2017. At ang ating last coin dito sa ating second batch. So wala. 2019. Dito na nga tayo sa pangatlong balot guys. Sana pala rin tayo ng error dito. Error ang medyo maganda-gandang makuha dito sa 5 piso na NGC na to. Okay, umpisahan agad natin para hindi na masyadong mahaba. Pero syempre bago tayo magsimula dito sa ating pangatlong batch, baka po hindi ka pa po nakasubscribe guys. Diyan po may subscribe button po dyan. So pakipindot po yung subscribe button at yung notification bell guys, huwag niyo pong kakalimutan para po updated kayo sa mga coin hunting natin at coin update. So pasuyo na po ng subscribe button guys. Okay, proceed na tayo. First coin natin, round type pa rin, 2019, common. 2018, common. At 2019 na nonagonal, puro na tama. Next coin natin, 2018, common lang din. Next coin, 2018. Next coin natin, 2018 pa rin. At ang sunod ay nonagonal na 2019. Common lang din. Next coin, 2019. Common. 2020. Kompleto na tayo niyan. Ang tanong kung may 2021 na ba niyan na nonagonal. At eto, round type pala. Eto sa 2021 na nonagonal, meron na talaga guys. At wala pa tayo nito, hindi pa tayo kompleto nito, kaya kukunin natin yan.
Next coin natin, 2019. Common. Next coin, 2018. Common. At 2019. Common. Next coin, 2018. 2019. At nonagonal ulit, 2019. So, oops, may piso dito guys. Nahaluan ng piso, yung tigli 5 piso natin. At hindi pa ginawang 2005, year 2012. So, magpapalwal tayo ng 4 pesos. <laughs> Okay, next coin natin, 2019. Common. At ang ating last coin sa ating third batch, 2019. So, common lang din. At dito na nga tayo sa ating last batch. Sana makadali tayo ng error. Okay, first coin natin, round type pa rin. 2019. Common. Next coin, year 2018. Wala. 2018. At next coin natin, 2020 na nonagonal. Napakaganda guys, oh. Napakaganda ng kondisyon talaga ng mga nonagonal. Okay, common lang din. Kaya hayaan na natin dyan yan. At eto guys, padali na naman tayo ng pros. May scotch tape pa. Ayan oh, ang ganda. Sana 2018 para harap at likod, pros. At ayan, hindi nga pros yung harap. So 2019 to. Tingnan natin yung year 2019. So reverse pros ulit. Yan. Dalawa tayo. Okay, next coin natin, 2018. 2019. So, common. Next coin natin, 2019, common. At 27, ano ba to? 2017, common. Next coin natin, 2019, Common. Walang error. Hindi pa tayo nakakadali ng error dito sa BSP na to. Ay, sa NGC na 5 piso na to. Sana isang araw makadali tayo dito. Okay, proceed na tayo. 2018. Common. Next coin, 2020 na nonagonal type. So, kompleto na tayo niyan. Sunod, 2019, 2018, 2019. Common. Next coin, year 2020. Kompleto na tayo niyan. Next coin natin, 2018. Common. At ang ating last coin, year 2018. Okay, at ayun nga guys, nakahunt tayo dito ng dalawang reverse frost na 2019. Bakit ba may kalawang yata yun? So sisilipin ko lang to guys. At ayan guys, nakadalawa tayong year 2019 na reverse frost dito sa halagang 400 na BSP. Ayan. Reverse frost, mas maganda yung pagka-frost na itong isa. Kitang-kita talaga oh. Compare dito sa isa. At eto ang isa, nonagonal na 2021. So hindi pa tayo kumpleto niyan, kaya kukuha tayo niyan. At ayun nga guys. So maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. At sa susunod guys, ito na ang isunod natin, yung 20 pesos at 10 piso na NGC at BSP. So halo silang dalawa. Konti lang naman to. So ayan guys, maraming salamat sa inyong pagsama dito sa ating coin hunting. So huwag niyo po kakalimutan i-share yung ating video. Maraming maraming salamat po sa mga nag-share sa ating video at sa mga nagla-like. So maraming salamat po sa inyong lahat guys. Sana po ay patuloy niyong suportahan ang ating channel. Keep safe always guys, and God bless.